Okay, mayong hapon guys. So niya na pud ta magluto ta og kining pansit. Ato ang giitak ang daan kay aron kuan andam na siya. So nagtagod pa day sila dito og atsal, mga lamas, dahon sibuyas, kini mantika. Ilunod ta ni ron dayon toyo. Muna atong pangsagol oh sa pansit.
Hapit, hapit na sangit.
Guys.
Hapit na sangit ako aba.
Guys, sa mga bata oh, tilingawa kaayo. Oy, makuan mo diha ayo. Hawa mo diha. Kay makuan na ang samin. Yeah, guys. So wa pa man nato ni makuan. Ato sang ulat-ulaton moinit ning kanla usa nato iulunod ning mantika. So naa day si brother oh. So siya mo tirada ani karon kuan pansit.
Pansit eh, ano na? Adobo.
Ah, adobo day. Manok to bro.
Ha?
Manok to imong gikuan.
Dili.
Manok di ay.
Ah, gimo na kang content ay.
Inday. Nag add siya og iyang gikuan ng ahos guys. Ay lamas aning kuan.
Pero subak.
Adobong manok nara guys oh.
Subak sa pansit.
Na mo ni subak sa pansit.
Subak sa pansit.
Manok. Mm. So grabe dagkoa ni guys eh. Dagko ang hiwa ba?
Daw subak.
Hmm, dagko ang subak oh. Grabe.
Kita pansit.
Mm. Na pansit.
Pansit ito, sulod.
So guys, kay naahon ta ang ilahang mga trabaho dire. Tah, nara nangape ang isa. Nara guys.
Mo na yung tirada ka ba? Kabidyo-video ka.
Guys oh.
Kabisi mga tao.
Guys. Pansit mo ni pangsagol sa manok. Usa mo ni?
Pansit na tanan.
Ah, manok gyapon no. Ginagmay.
Pansit, biko na tanan pansit.
Hmm.
Adobo man daw.
Nara guys.
Mga kauban pag adobo na,
Ah, lamas silang nan-an.
adobo man ito.
Sulawa po kay.
Ay, ba pag angatan ng kutsilyo, makaigo ka. Mm. Mm. Sige na, sudlan na na. Sige, mag-away ba? Gamay kay ito dire.
Why, slicer ba ni?
Mag-away pa gid mo.
Slicer ba ni?
Di, ay lang kay ay lang kay
Ha? Na, slicer lang.